Time check, 3:17 PM. Napakainit!
I'ma let it be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Yon, what's up mga katropa? Kahapon, no? Hindi ko na vlog yung biyahe ko kasi parang wala namang ano eh, wala namang bago. Pero maganda yung biyahe kahapon, no? Naka 5 trips tayo. Kita 1.4. Kita tayo ng 1.4. Yung tinatawag nila pag gura-gurami, yung mga maliliit ba, mga 300 plus. Sinasabay ko na yun sa double book. Nakadalawang beses ako nun, isang malaki na 600 plus ganun, tapos sasabayan ko ng mga 300. Eh kaysa walang kasabay, di ba? O yun, kaya ngayon papunta tayo sa Genti, 4 kilometers away, first pick up. Time check, 11:12 AM. Pagiginto to. Sa Guiguinto muna tayo sa Pabulacan. Tingnan natin yung trip, no? Yung kung maluwag ba talaga. Maluwag at maganda sana yung biyahe natin ngayon. Claim na natin yan. Mga tropa, 556 nga pala yung ano, no? Yung trip na yon. Valenzuela to Guiguinto. Tingnan natin kung magkano kikitain natin ng purong panorte lang. Maglalaro tayo ngayon, puro panorte lang i-accept natin, no? Kwentahin natin mamaya. May nakasabay kagad tayo. Paglabas pa lang natin ng MacArthur. MacArthur Valenzuela tayo, no? Papandi, Bulacan. 447 lang siya mga tropa kasi wala siyang charge. Tsaka malapit lang siya. Nasa ano lang siya eh, 19 kilometers away. 556 plus 447, 1K siya, no? Tapos, di less mo yung 200 commission ni Lalamove, meron kang 800. Eh, ang bala ko lang ipakarga is 650. O, meron ka na 150, nakita, pupunta ka pa lang na. Sana maganda yung pabalik natin mga tropa. 650 bossing. 650 unleaded.
Ayan mga tropa, no, nasagad yung ano natin. Pakarga tayo ng 650 dito sa refill. Baba na ano niya, 56 pesos. Laki ng diferensya, no, sa labas. 60, 63 sa ano eh, sa mga branded na mga gasoline station eh, no. Sa atin eh, 56 lang. Pero kilala din naman ang refill. Lalo sa bandang Marikina, ayan. Daming refill dyan. Tsaka dito sa bandang panorte ng Bulacan. Nagkaroon tayo ng 167 kilometer range. Sana maging maganda biyahe natin, no? Kahit napakainit mga tropa. Let's go!
Kung nakikipag ano daw,
Space.
Ano, kung nanghingi ng space yung girlfriend nyo, kung sakali.
Grabe naman. Ayaw nyo magpadaan. Ah. Diyan na. Saan mo na naman ako pinadaan, Waze? Ay, isa, meron dito yung elevated na PNR, oh. Kita rito. Nakalagay Taal, Bocaue Road sa Waze. Yung mga tropa, na drop na natin yung dalawa, no? Abang tayo dito, dito tayo sa ilalim ng puno. Eh mga katropa, nakakuha tayo. Mga 15 minutes lang tayo nagantay. Nakakuha tayo ng Pandi to Calumpit, Bulacan, no? 2 kilometers away lang tayo sa pick up. 495 yung fare. Talagang magaganda fare dito kahit walang charge. Sarap. Parang yung panahon ngayon, napakasarap. Napakalamig. Time check. 3:17 p.m. Napakainit!
Ayun mga tropa, waiting lang tayo kay ma'am sa drop off. Kung naalala nyo, nakapag-drop off na din ako dito mismo sa La Residence. Dito rin ako nagpahinga nun. Sana makakuha din ako ng pa-Valenzuela, no? Katulad nung nakaraan. Ayun mga katropa, mag-isang oras na tayo dito, no? Time check, 5:04. Isang oras na pala. Alas 4 natin natapos yung third booking. Sana makakuha pa tayo, no? Para pauwi na. Ayun mga katropa, time check, 5:37. Meron tayo nakuha pa Malolos to SJDM. Matigas ulo ko eh. Yung SJDM, dyan tayo na ano, liblib na lugar eh. Eh, pwede na. Eh wala na eh, anong oras na eh. Eh, kinuha ko na. Malaki, malaki din naman, 560 plus. Oo. Pwede na. Okay. Balik ako pagka ano, pagka pick up. Ayan mga katropa, no. Na-drop na natin yung huli. Time check. Paggabi tayo dun, no. 8:27. Yung customer ayaw ipasama sa vlog yung kanyang deliveries, no, yung tsaka yung pick up. Bali 564. Eh, tapos nag-waiting tayo doon, medyo natagalan tayo doon. 564, no. Tapos pagka drop off, nagulat ako magkano binigay. Ito lang yung binigay mga tropa, oh. 1-2. Dinoble yung fare. Ah, di ba mga ganyan yung magandang ano, no? 1-2, sarap. Laki ng tip, doble. <laughs> Oh, yan mga katropa, kwentahan time na, no? Kung kumita ba tayo sa norte, sa panorte. Nung una, yung tatlong trips na kwenta ko na yung kanina eh. Sumobra na tayo doon ng 550. Tapos doon sa booking natin na pabandi, nagbigay ng ano yun, ng 100 na tip. Bali, meron ka ng 650, no? Tapos itong ano, itong last na hindi ako maka ano dito sa nauutal ako dito sa nasa harapan ko eh. Pahinto-hinto kasi. Ayan o. Hindi mo alam kung ano eh. O, tuloy tayo. Bali 650 na sobra natin nun bago mag-port pang-apat na booking, no? Tapos 564 yung ano niya. O, sabihin mo matitira doon ay 440. So meron ka ng 990. Eh binigyan ka ng 640 na tip. So meron kang kita ngayon na tumataginting na ganda na din.
1730.
Ayun mga katropa, naubusan tayo ng storage, no? Wala na tayong ano, wala na tayong megabytes. <laughs> Wala na tayong pang-record. Kaya nagbura pa ako habang umaandar, no? Ayun. Kumita tayo ng
1730.
hindi na masama yun. Para sa apat na trips lang. Pero kung ano yun, siguro kung walang tip, mababa lang. Nasa 900 lang tayo kung walang tip. Pero hindi kasi, nag-ano tayo eh. Ang tagal din natin nag-waiting time dun eh. Kaya kung ibang booking yung nakuha natin na pauwi, meron tayong pagkakataon na pwede pa natin ma-double book, no? Na halos ganun din ang abutin. Pero grabe yun sa tip, no? Laki.
Kaya itong ano, panorte, medyo lumilinaw-linaw na to sa akin eh. Na medyo maganda din talaga. Pero nagtagal din ako sa paghihintay dun ha. Ilang beses din akong ano, na-cancelan din ako nung isa kasi hindi sumasagot yung pick up order tsaka yung drop off, hindi sumasagot. Tagal din ako dun, tapos naghintay pa ako 10 minutes kasi nga nag-cancel. Yung pala, ito yung nakatadhana sa atin na trip. Ayun. Kaya sunod-sunod na araw yung magagandang trips natin, no? Kaya sana bukas ulit maka ano tayo para makaipon-ipon tayo, no? Mga panggastos ba, pangkain, panggatas, pang bills, di ba? Kaya hindi talaga tayo pababayaan ni God na malugi. Pero sa minsan naman, no, talagang nangyayari naman na meron naman talagang hindi magandang biyahe, may pangit na biyahe, may napakagandang biyahe naman. Iba-iba naman talaga. Kaya pasalamat pa rin tayo sa Diyos, no? Mapamaliit o mapamalaki na kita, at least lagi mong hanapin yung salitang at least. At least kumikita tayo sa malinis na paraan. Yan lang mga katropa. Dito na puputulin tong mixing vlog natin. Maraming salamat sa panonood sa ating mga videos. At sana kahit papaano eh, may natututunan kayo sa aking mga videos, no? Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. At sana dumami na tayo para masimulan natin yung pag-giveaways, no? Pagbabalik ng biyaya para sa aking mga solid supporters. Magkakaroon din tayo niyan at ako'y naniniwala na darating ang panahon, hindi man ngayon eh mamamonetize din tong page natin. Paano mga katropa, maraming salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!